Yes, mga idol, good morning, good morning. Ayan oh, mga idol oh. Ayan, luto na ang ating humba na patatim. <laughs> Humba na patatim eh. Ayan oh, mga idol oh. Magkalapit lang naman kasi yan. Humba tsaka patatim, halos parehas lang yan. Banana blossom oh. Oh, di ba? Sarap niyan, idol. Oh. Ang ating humba na patatim. Sobrang lambot ng pata, mga idol. Ayan, good morning. Tayo ay maliligo na at papasok na naman, mga idol. Ayan, ayan. Good morning. Umaga pa lang, umaga. Ang init na, mga idol. Oh. Ang init na, umaga pa lang dito, mga idol. Andito na naman yung tropa kong ano, malupit, idol. Oh. Naka-duty na kaagad. Sipag yan, naka-duty na kaagad yan. Ayun, oh. Ayun, oh. Yan, kaibigan ko yan. Ana Sadiq. Ana Sadiq Mia Mia. Ada Somali.
لا لا، صومالي.
إيش هذا؟
Filipino.
هذا Filipino. Iya, هذا Filipino. أبيض. أنا أسود. Malam أسود. أبيض. أبيض أحمر. Ayan, mga idol. Magandang, magandang, magandang umaga. Pasensya na kayo, ngayon na tayo nakapag-vlog ulit sa ating YouTube channel, mga idol. Pero yan ang kaibigan kong malupit. Yan. Yan, sarado pa kami, alas 9 pa ang bukas, oh. At ako'y maliligo na. Yan. Maliligo na tayo kasi pasok na naman tayo ng alas 9. Ano oras? Mag-alas 9 na, 8:45 na yata. Dito lang tayo mag-iikot-ikot, mga idol. Yan, yan. Aga, wak, wak, wak. Wak, wak. Okay, mga idol, bye. Bye, bye, mga idol. See you in the next video, mga idol. Pasok na tayo sa ating lungga. Punit-puni yung damit natin. Pang-exercise kasi mag-exercise tayo ng konting bahagya, mga idol. Ayan. Ayan, akyat na tayo. Exercise tayo ng konting bahagya. Kaya ganito yung damit natin. Konting push up lang. Para, yan, akyat tayo. Dito lang din yung bahay namin. Dito yung kwarto namin yan. Massage room na yan. Yan. Facial room, massage room. Yan. Dito na ako. Yan, mga idol, oh, di ba? Mga kasama ko Yan. Yan. Tugtog sila. Ito naman ang aking lungga. Yan, mga idol, oh, di ba? May mga stock din tayo dito. Yan. O, di ba? May vitamins tayo, vitamins, vitamin C. Yan. Listahan ng mga pautang. Mga grocery, yan. May pansit canton pa rito. Ang binibenta natin yan sa sideline. Yan. Mga tubig na binibenta natin. Yan. Yan. Para hindi na sila pupunta sa tindahan. Meron na tayo dyan. Yan. O, di ba, mga idol? Yan, binibenta ko ang tubig. Yan. At ito ang ating sampayan. <laughs> Sampay, tinatamad pa tayo magtupi, di ba? Yan. Yan, magbibihis na tayo. Eh, maliligo pa na. Okay, mga idol. Bye muna tayo, maliligo na. Pasok na naman. Alas 9 na. Bye-bye, mga idol.